Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Ma Victoria Brys. Uh, ito ay seventy times na naming nakapag-hatching and it was, ang date nito ay anong November twenty-nine at eh, ang nilagay namin dito is mga twenty na eggs para mag-hatching. At kahapon, ano isang araw is the ika eighteen days. So nag-worry kami na wala man lang nag-crack na mga eggs. So kinabukasan, na-surprise naman kami kasi may lima na kaagad na lumabas sa shell. And now, mas marami pa ngayon kasi kahapon ay tila nasa sampu. At ngayon, eto na po sila. Ayan na po sila. Ang dami po talaga ng na-hatch ngayon. This is like a sorpresa sa amin kasi ito ang pinaka-successful talaga, pinaka-successful ng pag-hatching namin. Tila mostly lahat nag-open. Konti na lang ang natitira at iyon ni may mga crack pa na mga eggs. Ayan po. Ito ay Rhode Island chicken. As of now, dumadami ang aming mga manok. Ang mga malalaki siguro nasa mga forty na, tapos meron pang medyo mas bata. Tapos madadagdagan pa nito na mga, siguro kung papalarin kami nasa mga twenty siguro ang mag-hatch. So guys, thank you very much for watching. Please don't forget to subscribe, like, comments, and share. Don't forget to click the bell button so you'll be notified in my next video. Thank you once again. Bye-bye. Ayan po ang aming malalaking manok. At madalas po mangitlog. Ayan.
At meron pa po kaming two, four, five, six, six na Rhode Island, which is separate po ito ng kulungan. At dito sa kabilang kulungan naman ay tatlo sila. Nangingitlog na rin po ito. May isang rooster at saka dalawang babae na Rhode Island chicken.